Akala mo ba sa'yo na ang bahay mo? Pero isang maling hakbang lang, pwede kang mawalan ng lahat. Taon mong hinuhulugan tapos biglang wala kang mababawi ni singko. Maraming buyers ang hindi alam ang Maceda Law, kaya nawawalan sila ng bahay nang hindi man lang lumalaban. Huwag kang magpabaya. Watch this till the end para malaman mo kung paano mo maililigtas ang pinaghirapan mong investment. Let's dive into what the Maceda Law is at bakit ito super important para sa mga buyers ng property on installment. Ano nga po ba ang Maceda Law? Ang Maceda Law o RA 6552 o tinatawag ding Realty Installment Buyer Protection Act ay nagbibigay proteksyon sa mga buyers na nagbabayad ng installment sa mga developers. Kahit na may mga payment issues, hindi agad-agad pwedeng kunin ng developer ang property mo, basta't na i-follow mo ang requirements ng batas na ito. Ano ang mga proteksyon na ibinibigay ng Maceda Law? Let's go through the rights na covered ng Maceda Law. Una, right to a grace period. Kung 2 taon o higit pa na kayong nagbabayad, may 60-day grace period ka para makabayad ng mga missed payments bago ka ma-foreclose. Ikalawa, right to refund. Kung nagbabayad ka na ng at least 2 years at hindi mo na kayang ituloy ang installment, may karapatan kang makuha ang 50% refund ng naibayad mo. Kung 5 years or more ka nang nagbabayad, tumataas ang refund percentage mo ng 5% bawat taon hanggang 90% ng iyong ibinayad. Ikatlo, right to pay in advance without interest. Kung gusto mong bayaran ang full balance ng property mo ng maaga, hindi ka pwedeng singilin ng extra interest. Tama po, wala na pong dagdag na gastos. Ikatlo, paano kung nasa bank o Pag-IBIG na ang loan? Important reminder, kakontsaba, ang Maceda Law ay only applicable kung installment payments mo ay under a developer. Kung ang loan mo ay na-transfer sa bangko o Pag-IBIG, hindi na covered ng Maceda Law. Dito, susundin na ang foreclosure process ng bangko o Pag-IBIG kung hindi mo na kayang bayaran. Kaya mga kakontsaba, before signing any real estate contract, siguraduhin nyo na naiintindihan nyo ang Maceda Law at kung kailan ito applicable. Kung may financial challenges kayo, at least alam nyo ang mga rights ninyo para hindi kayo basta-basta mawala ng property. Let's make sure your investment is protected. Kaya bago ka bumili ng property, alamin ang rights mo bilang buyer. This is Natalie Concha of VSConcha Realty. Real estate is for everyone. Let's learn and grow together.